Oh. Na ako diri, wow, ang ganda naman. Ah, ang ganda na, oh. Wow. Museo Kutawato. Oh, ang ganda naman.
Hmm, lahi ko dito na sa may Koronadal.
Oh, ang ganda. First time ko nakapasok diri ah. Ayan oh, ganda oh. Wawan Garden. Wow, ang ganda. Asa naman eh? C R. Saan eh? Paikot-ikot asa ni? C R man din di eh. Coliseum. Oh, Tambara, Tambara. Oh, ang ganda naman. Ah, sila daw diri ah. Kanindot naman diri. Nako karon diri sa Amas. Kay nag-attend og graduation ni Inday Marquez. Nya to nagsulod naman. So diri tuyok-tuyok sa ta diri tuyok-tuyok. Oh, ang ganda. Nindot ko diri oh.
Pero yung dito na na-acquire, na ano siya,
Kanindot po.
na
Oh, kanindot man oh. Uh, first time ko diri nakasulod. Ang ganda ng mga flowers. Oh, ang ganda. Oh, di ba? Mm. Sa Amas ni makita sa Amas North Cotabato, Amas Kidapawan, Cotabato. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Ah. Ang ganda. Ito naman, ang ganda talaga. Mga gardens. Maganda din doon sa labas, oh. Ah, maganda din doon sa labas. Pero wala ko mosulod mo gawas ito kay napaka ako lang isa.
So dito hanggang
Oh, kanindot naman. First time ko nakaari diri gyud sa Amas. Ah. Amas, Kidapawan, Cotabato na ako diri sa Coliseum. Ako ra isa kay gipangkapoy man tong mga tao na dito. Naghulat sa graduation. Ah, nag-attend mi og graduation dinhi sa Amas, Cotabato. Mo graduate man ang mga nag-eskwela sa Central Kidapawan. So, okay, mag-picture-picture na ko dito. Okay.
Hindi. Ah, paano ko kumas eh. <laughs> Okay naman siguro ko ng mas. Ay, ang ganda naman dito. Okay.